Uh, well, sa akin naman, pare, uh, gusto kong i-tackle itong ano, tong overqualified. Uh, hindi naman, no such thing sa akin kasi yung overqualified kasi si Kevin Cambau. Kasi kahit kami naman noon, marami na rin kami, kahit nung nasa collegiate kami, marami na kami pwedeng i-forgo na liga. Pero uh, marami kasing nagbe-benefit, lalo na especially ang, ang team kailangan mag-develop on a day to -day basis so many things like from the chemistry, camaraderie, system adjustment, new players coming in. Paano ba kalaruin si Kevin Yamba? Paano ba kalaro? Paano adjust si Kevin sa team na bago? Team na dating player na nagbago na rin. Ng... Mar marami pa rin. Maraming concerns na, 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 na ibibigay pag naglalaro ka sa mga leagues whether mahina or malakas. And uh, iyon ang para i escape ni Kevin yan, medyo ako, medyo nag-speculate ako. Kasi, mm -hmm. kasi number one, ang laki-laki ng, ng investment ng Lasal sa'yo. Ang laki budget for sure, hindi yan bariya, hindi yan ordinaryong uh, offer na binibigay sa ibang college players, I'm sure. Ah, uh, ito itong mga offer din sa bata na yan, talagang something na medyo pagpapawisan ka, mag-iisip ka, worth it ba which is na prove na na worth it siya na player, nasa sa kanya lahat ng tools to be a, to be a, a good great player someday, kompleto siya, parang minsan lang dumarating yung mga ganyang classing player na all around at at that height winner yung bata, kompleto eh. Pero kung par mm -hmm. ka mag-skip para mo ka skip at makita ka sa larong labas na which is ang ganda, ganda ng nilalaro niya, pokpok -pok pa rin siya sa larong labas, ang daming tao uh -huh. nanonood. Uh, okay yun, walang problema yun. Pero cleared ba yan sa management ng Lasal? Yan ang medyo palaisipan sa akin, pinababayaan mo ba ang key player mo eh kung madisgrasya yung naglalaro sa labon labas, which is hindi mo naman masabi talaga ang injuries, you know? na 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 it might happen anytime. Pero parang ganong napakalax ng para sa isang superstar player. Hindi ito ordinaryong player na mababa ang kumpiyansa. Okay. Sobrang oo, sobrang taas ang kumpiyansa na parang walang proteksyon yung si Kevins. Parang, I don't know kung immune siya sa ganon sa sa Lasal eh, na he can do anything he wants. So, it's a very big ano, uh, uh, risk para sa akin na nakikita ko si Kevin. Ah, uh, nga para mang para mang dapat kasi level niya dapat high very competitive. Very dapat yun, lang talagang ang ginagawalan niya kasi yun ang yun ang ano niya eh. Yun ang yun ang grabe ang lasal lang ano sa kanya ang siya ang buhay ng Lasal eh. Diyan umiikot ang play ng Lasal. Yan ang, yan ang focal point ng atake ng Lasal. Defensively, offensively, So, pag pinag-usapan natin, ako mag speculate talaga ako, ba't ganun, hindi siya sumali. Hindi ako makabigay kung ano reason. Pero for sure, pare, sa akin, yung growth nitong bata, he can go anywhere. Hindi kay pwede siya mag-domestic, pwede siya mag-abroad. And, and pero chances are he will follow where the money goes. Kasi I'm sure ngayon ang binibigay na offer diyan siguro pera na pang pang Japan B League, pang-pro or malaki pa. So, understandable yun kung pipiliin niya man yun. Kasi, yon uh, uh, yun ang talaga pag-iisipan mo. Maraming nag-offer sa bata. Baka yung bata nag-step back muna sa eksena sa sobrang dami ng lumalapit. So, yun ang ang gusto kong tignan. Nasa, na, it's a good problem uh, for him. Nasa kanya lahat ang... Yes. Yeah. Di ba, pre? Nasa kanya lahat ang... Yeah. It's about choosing kung ano ang gusto niyang gagawin kasi napatunayan niya na. Kasi bakit, pare, may president? Ano yung president? Mm -hmm. Remember nag champion na San Beda. Sino mm -hmm. nawala wala sa San Beda? Jacob Cortez nagpunta sa Lasall. Oo. Oh, so kung nagawa ni Cortez 'yon, pwede ring gawin ng ibang players 'yon na oh, pwede pala mayro siyang unfinished business kasi ang father niya is from Lasall. So si Kevin, baka pwede niyang umiba siya ng team uh, the next year or magpro or mag-overseas. 'Yon okay, lang, 'yon lang pare.